Isa ka rin bang mahilig sa kape kagaya ko? Sa video na ito, tatalakayin natin ang benepisyo ng pag-inom ng kape sa iyong kalusugan. Ang kape na kilala bilang Coffea ay orihinal na natagpuan sa tropikal na rehiyon ng Afrika, partikular na sa Ethiopia, Sudan at Kenya. Ayon sa mga alamat, ang kape ay natuklasan ng isang Ethiopian na pastol na napansin ang enerhiyang hatid nito sa kanyang kawan ng mga kambing. Ang paglalakbay ng kape sa iba't ibang bahagi ng mundo ay nagsimula noong ika fifteen na dantaon. Sa paglipas ng panahon, dinala ito sa Arabong mundo sa pamamagitan ng mga mangangalakal kung saan naging kilala ito sa mga sentro ng kalakalan tulad ng Mecca. Mula roon, kumalat ang kape sa Europa, lalo na noong ika seventeen siglo at naging malaking bahagi ng kulturang Europeo. Noong ika seventeen siglo, itinatag ang unang coffee house sa Venice, Italy, na naging lugar ng mga intelihente at artistang nagpapalitan ng ideya. Lumaganap din ang kape sa iba't ibang bahagi ng Asya at Amerika. Ang komersyalisasyon ng kape ay nagbigay daan sa pag-usbong ng industrialisadong produksyon, lalo na sa mga bansang tropikal. Sa kasalukuyan, ang kape ay hindi lamang isang inumin kundi isang sining, kultura at bahagi ng pang-araw-araw na buhay ng milyong-milyong tao sa mundo. Paano nga ba ito nakakatulong sa atin? Tara, tuklasin natin! Ang kape ay kilalang pampagising dahil sa nilalaman nitong caffeine. Ang caffeine ay isang stimulant na matatagpuan sa iba't ibang klase ng halaman, ngunit ang pinakakaraniwang pinagkukuhanan nito ay ang kapenang na matatagpuan sa mga buto ng kape, tsaa, at iba't ibang uri ng halaman tulad ng yerba at cola nuts. Ang caffeine ay kilala sa kakayahang magbigay ng pansamantalang pagpapalakas ng enerhiya at pagpapabawas ng pagod. Isinasagawa ito sa pamamagitan ng paghahadlang sa isang neurotransmitter na tinatawag na adenosine na nagpapahayag sa utak na oras na para magpahinga o matulog. Kapag may caffeine sa katawan, ito ay nagiging hadlang sa epekto ng adenosine na nagre-resulta sa pagiging gising at mas mabilis na pagsasagawa ng utak. Bukod sa pagpapalakas ng enerhiya, ang caffeine ay maaaring magdulot din ng iba't ibang epekto sa katawan. Ito'y maaaring magdulot ng pagtaas ng puso at presyon ng dugo, pagpapabilis ng ritmo ng puso at pagpapadami ng paghinga. Dahil dito, ang mga taong sensitibo sa caffeine ay maaaring makaramdam ng palpitations o pagkakaroon ng mas mataas na antas ng kaba. Importanteng pagkakaroon ng balanse sa paggamit ng caffeine.
Ang sobra-sobrang pag-inom nito ay maaaring magdulot ng negatibong epekto tulad ng insomnia, pagtaas ng anxiety, at iba pang mga isyu sa kalusugan. Sa kabilang banda, ang wastong paggamit nito ay maaaring magdulot ng ilang benepisyo tulad ng pagpapahupa ng sakit ng ulo, pagpapabuti ng mood, at pagpapahusay sa cognitive function. Ang kape din ay mayaman sa antioxidant tulad ng chlorogenic acid na maaaring makatulong sa pagpapabuti ng kalusugan ng puso at paglaban sa mga free radicals sa katawan. Ang antioxidant ay isang substansya na nagproprotekta laban sa oxidative stress o pinsalang dulot ng free radicals sa katawan. Ang free radicals ay mga molecule na may hindi kumpletong pair ng electrons at maaaring magdulot ng damage sa cells at D N A. Ang oxidative stress na dulot ng free radicals ay nauugma sa iba't ibang uri ng sakit at pagtanda. Ang mga antioxidant ay nagtatrabaho sa pamamagitan ng pag-neutralize o pagpapaalis ng free radicals na nagbibigay ng proteksyon laban sa kanilang masamang epekto. May mga pag-aaral na nagpapakita na ang regular na pag-inom ng kape ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng panganib ng ilang sakit tulad ng type two diabetes, Parkinson's disease at Alzheimer's disease. At ito pa, ang ilang pananaliksik ay nagpapahiwatig na ang kape ay maaaring magkaroon ng proteksyon laban sa ilang uri ng cancer tulad ng colorectal cancer at liver cancer. Ang caffeine sa kape ay maaaring magdulot ng pag-angat ng mood at makatulong sa pagpapalabas ng neurotransmitters tulad ng dopamine at serotonin. Ang neurotransmitter ay isang kemikal na nagsisilbing mensahero sa pagitan ng mga neuron o nerve cells sa utak at iba pang bahagi ng sistema. Ang mga pangunahing tungkulin ng neurotransmitter ay magpadala ng mga signal o impulso mula sa mga isang neuron patungo sa isa pang neuron o sa target cell tulad ng isang kalamnan o glandula. May iba't ibang uri ng neurotransmitter at bawat isa sa kanila ay may partikular na papel sa pagkontrol ng iba't ibang bahagi ng pisikal at mental function ng katawan. Narito ang ilan sa mga pangunahing neurotransmitter at ang kanilang mga tungkulin. Acetylcholine, responsable sa pagkontrol ng motor function. Dopamine, may mahalagang papel sa reward system ng utak, pagkontrol ng galaw at damdamin ng kasiyahan. Serotonin, nakakatulong sa pagkontrol ng mood, pagtulog at pag-appreciate ng pagkain.
Gamma-aminobutyric acid o GABA, isang inhibitory neurotransmitter na nagpapahinga sa utak at nakakatulong sa pagkontrol ng anxiety. Glutamate, isang excitatory neurotransmitter na nagpapabilis ng signal transmission sa utak at nagtututok sa pagkatuto at memorya. Norepinephrine, nakakatulong sa pagtutok at alertness. May ilang mga pag-aaral din na nagpapakita na ang pag-inom ng kape ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng panganib ng stroke. Ang caffeine ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng cognitive function at maaaring magkaroon ng benepisyo sa utak tulad ng pagpapabuti sa memorya at pag-iisip. Bagaman maaaring potensyal na benepisyo, mahalaga rin na tandaan na ang epekto ng kape ay maaaring mag-iba-iba sa bawat tao at ang sobrang pag-inom ng caffeine ay maaaring magdulot ng mga negatibong epekto. Salamat sa inyong oras at pagtutok sa ating video ukol sa mga benepisyo ng kape. Sana ay nahanap ninyo itong impormatibo at kapani-kakinabang. Kung nagustuhan ninyo ang video na to, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa iba pang mga kaganapan at kaalaman tungkol sa kape at iba pang paksa. Salamat mga ka-health!